Ang pagkikilos sa pamantayan ng tama at mali. Sa salita ng Diyos ay nakapaloob ang lahat ng mga bagay na mahalaga para sa pagiging sakdal ng tao ng Diyos. Ito ay isang kabangyaman na puno ng mahahalaga at natataning iniimbak. Ngunit hindi natin pa napahalagahan ang mga kayamanan ito o napagtanto man lamang. Hindi natin nauunawaan ang malaking pangangailangan sa pagsasaliksik sa kasulatan para sa ating sarili. Marami ang nagpapabaya ng pag-aaral ng banal na kasulatan ang salita ng Diyos. At mas pinahahalagahan ang makamundong kasiyahan at kagustuhan sa buhay. Mas ipinagpaliban ang pagsaliksik ng salita ng Diyos kaysa sa mga bagay na sa ating tingin ay mas mahalaga ito. Ang pangunawa ay kinukuha ng antas ng mga bagay na ating ginagawa, ngunit kung ginagawang sentro ang pag-aaral ng Biblia, ay makikita na ang isang tao ay mas maunlad at may kakayahang mag-isip ng mas malalim, na pagpapakita ng higit na katalinuhan kaysa mga taong hiwalay sa pag-aaral ng Biblia, tulad ng mas pinag-aaralan ang agham at ang mga kasaysayan ng mundo. Ang Biblia ay nagbibigay sa tunay na naghahanap ng katotohanan, ng isang sumusulong na disiplina sa pag-iisip, at nagtatapos siya sa pagmuni-muni sa mga banal na bagay, na pinayaman ang kanyang kakayahan sa sarili, marunong magpakumbaba sa harap ng Diyos at habang ang Diyos ay gumagawa sa kanyang buhay na ipinapahayag ang dakilang katotohanan. Ang Biblia ay nagpapahayag ng tama at mali, ng masama at mabuti, at nagpapahayag ng pasimula at ang katapusan, at nag-aalok ng kaligtasan sa lahat ng mga taong makasalanan, ganito ang sabi ng Biblia. Ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihayan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsuway, pagtutuwid, at sa pagsasanay ng katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap, nasasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Dalawa Timoteo Kabanata tatlo, talatang labing-anim hanggang labimpito.